Labis ang hinagpis ngayon ng pamilya Serquiña sa bayan ng Villasis, lalo na si Aling Karina Serquiña dahil sa pagkamatay ng kanyang bunsong anak na si Charles Edward Serquiña, trese anyos, ng Zone seven, Barangay Filay, Villasis. Sa ulat ni Chief of Police Major Glenn Dulay, alas dose diyes ng madaling araw, kasama ng biktimang ina na si Aling Karina na nagtitinda ng balot sa may lamay sa kanilang barangay. Nang magpaalam ang bata sa ina na maglalakad-lakad lamang ito at makalipas ang ilang minuto, sunod-sunod na putok ang umalingawngaw at duguan ang bumagsak si Charles dahil sa tinamo nitong tama ng bala sa katawan. Nadala pa ito sa malapit na paggamutan pero hindi na umabot ng buhay. Tatlong basyo at isang bala ng caliber forty-five na barilang natagpo ng mga investigador sa lugar ng krimen. Malalim ang investigasyon ngayon na ginagawa ng mga otoridad upang matukoy ang pagkakakilanlan ng mga suspek na sakay ng motorsiklo at kung ano ang motibo sa pagpatay sa batang biktima. Sigaw ng pamilya Serquiña, hostisya para kay Charles na nakaburol na ngayon ang labi nito sa kanilang tahanan. Mula sa Aksyon Radyo Pangasinan, ito si Freddy Fajardo, R S thirty-eight, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Ligtas na sa critical kondisyon at kasalukuyan nang nagpapagaling sa pagamutan ang principal na pinagbabaril at tinambangan ng riding in tandem sa harap mismo ng paaralan ng Santo Tomas North Elementary School ang principal na si Reden Dakis. Ayon sa Provincial Director ng P N P sa Nueva Ecija na si Colonel Richard Caballero, mahigpit ang pagbabantay dito sa pagamutan habang nagpapagaling upang matiyak ang seguridad ng biktima. Sa binuong Special Investigation Task Group Dakis, nagpapatuloy ang masusing investigation at hawak na nila ang ilan sa mga nakasaksi na nagbigay ng pahayag. Gayon din ang mga C C T V na kuha na nakahagip sa kuha ng posibleng motorsiklo na sinasakyan ng suspek. Batay sa follow-up investigation, tumutugma ang pahayag ng mga saksi sa deskripsyon ng motorsiklo at ang damit na suot ng mga suspek. Bagamat nakasuot ng helmet ang riding in tandem, pero malaking tulong daw ang motorsiklo na nagtugma sa mga deskripsyon at gayon din sa kuha ng C C T V. Hanggang sa kasalukuyan ay inaalam pa rin ng S I T G ang posibleng motibo ng pamamaril. Ayon sa Provincial Director na si Colonel Richard Caballero, una nang nanawagan at mariing kinondena ni Jaen Mayor Silvio Austria ang pangyayari. Apila rin ng Chief of Police ng Bayan ng Jaen na si Major Herbert Ocumen sa publiko na makipagtulungan ang sinumang may impormasyon sa naturang pananambang at tangkang pagpatay kay Dakis. Para sa M B C Network News, ito si R H twenty-five, Grace Vera Sansano. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Balita mula sa Mindanao, kasalukuyang nakakaranas ng malawakang baha ang mga bayan ng Pikit, Libungan at Pigkawayan, Cotabato Province, sa Pagalungan, Maguindanao del Sur at iba pang lugar sa Central Mindanao dulot ng mahaba-habang buhos ng ulan.
Sa bayan ng Pikit, Cotabato Province, apektado ng baha ang barangays Inugog, Talitay, Rajamuda, Baguinged at Bulyok. Sa bayan naman ng Matanog, Maguindanao del Norte, rumagasa din ang tubig baha mula sa kabundukan dahilan na malakas ang current ng tubig na tumatawid ng Narciso Ramos Highway at apektado rito ang biyahe ng mga sasakyan. Lubog din sa baha ang municipal ground ng bayan ng Pagalungan, Maguindanao del Sur at ilang barangays nito. Habang sa bayan naman ng Libungan, Cotabato Province, kahapon nakatengga ang mga sasakyan sa isang bahagi ng National Highway sa barangay Sinawingan dahil sa taas at lakas ng current ng tubig baha. Sa bayan naman ng Pigkawayan, Cotabato Province, naranasan ang flash flood sa mga barangays ng Balugo, Bulucaon at Kapayuran. Batay sa record ng Pigkawayan M D R R M O, nasa one hundred seventy-three families ang apektado na inilikas pansamantala sa mga barangay halls at doon binigyan ng assistance ng L G U Pigkawayan. Sa panahong ito ng kalamidad, tulong-tulong ang lahat, pulis, sundalo, sibilyan, barangay at L G Us. Wala namang iniulat na casualties sa panibagong baha na ito na nararanasan ngayon sa Central Mindanao. Mula sa kaunahan sa Pilipinas, D Z R H, ako si R H nineteen, June Dimakutak, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy na serbisyo, sama-sama tayo Pilipino.
Balita mula sa Negros Occidental, pinaulanan ng bala ng mga armadong lalaki ang isang bahay ng negosyante sa Purok Paho, Barangay Dulao, lungsod ng uh, Bago, Negros Occidental. Ayon kay Police Lieutenant Colonel J. Malong, hepe ng Bago City P N P, ang may-ari ng bahay kinilala na si Remar Grande, trenta anyos, residente din ng nasabing lugar. Dagdag pa ni Malong, siyam na mga basyo ng uh, umano'y kalibre kuwarenta y singko ang na-recover sa uh, labas ng bahay ni Grande. Ayon naman kay Giselle Ann Grande, twenty-nine anyos, asawa ng uh, uh, may-ari na si Remar, posibleng konektado sa dating trabaho ng kanyang asawa ang uh, nasabing motibo. Uh, wala namang uh, nasugatan sa nasabing strafing incident. Kasong grave threat ang posibleng ipafile ng kapulisan sa mga sospek. Mula sa Aksyon Radyo Bacolod, ito si Rex Cantong, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Balita mula sa Bicol, umabot na sa labing-anim na individual mula sa rehiyon ng Bicol ang naitalang arestado sa paglabag sa eleksyon ng gun ban ng Commission on Election COMELEC mula noong uh, ika twenty-eight ng Agosto hanggang eighteen ng Setyembre. Ayon sa spokesperson na ng uh, P R O five na si Lieutenant Colonel Malu Calubangkid, lahat ng mga naarestong individual ay um, sibilyan na lumabag sa pinapatupad na gun ban kaugnay ng nalapit na barangay at Sangguniang Kabataan Elections sa darating na Oktubre thirty. Ayon sa datos na naitala ng P R O five, ang lalawigan ng Masbate ang may pinakamaraming naitalang kaso ng gun ban na May bilang na anim na sinundan naman ang Naga City at lalawigan ng Camarines Sur na nakapagtala ng parehong bilang sa tatlong uh, arestadong individual. Dalawa naman na lumabag sa gun ban ay uh, nagmula naman sa Sorsogon habang may mga tig-isang arestado naman sa Catanduanes at lalawigan ng Albay. Sa kabila nito, napatuloy-patuloy pa rin ang uh, nagsagawa ng uh, COMELEC checkpoints ang mga kapulisan sa rehiyon upang uh, maiwasan naman ang election o ang election-related incident. Para sa M B C Network News, Ruel Saldico. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy ang serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino!